Umaga at gabi na lamang daw halos kung magtagpo si Jessa at ang kanyang asawa na araw-araw abala sa pagdi-deliver ng gulay. Bilang isang housewife, madalas hindi niya maiwasang maramdaman ang kakulangan ng oras ng kanilang pamilya.
Minsan, hindi kami nakakapag-bonding lalo na kapag ka, ano, ah, may o pag wala siya, pag may trabaho siya. Kasi may times kasi na buong araw wala siya, tapos kami lang naiiwan sa may bahay.
Kaya't pinipilit ng mag-asawa na maglaan ng oras para sa kanilang mga anak.
Manage, manage ng ano, ng manage, manage yung time. Ah, eh, pinaplanuhan din namin magpartner minsan na ano, ganito eh, mag-ano naman tayo kasi hindi naman puro lagi sa trabaho, kailangan din ng atensyon ng mga bata, kailangan din nila ng atensyon namin.
Sa mga hamong ito sa bawat pamilya, malaking tulong daw ang selebrasyon ng Family Month sa Baguio City bilang pagkilala na rin sa pagiging pundasyon ng mga pamilya sa buong lungsod. Ang selebrasyon ay base na rin sa pagdiriwang ng National Family Week tuwing Setyembre.
A happy family brings about a happy city. In other words, kung ang family chaotic, may mga problema, this will cause problems in the city. Bakit? Magiging delinquent yung mga bata, magkakaroon ng wife battering, mag-aaway-away ng mga asawa, magiinuman na, iinom na yung <laughs> lalaki, di ba? O, we will have problems on drunkenness, we may have problems on peace and order kung lasing na. So, it starts from the family. Kapag peaceful, loving ang family, you can expect peaceful din ang syudad natin.
Bilang bahagi nga ng selebrasyon, magkakaroon ng parenting and marriage seminars, livelihood and skills trainings at mga family encounter at wellness day.
Family talent show, family sports.
Mayroon ding family fair, storytelling contest para sa mga lolo't lola, film viewing at iba pa para sa pamilya na sabay-sabay naglalayong patatagin ang ugnayan sa bawat tahanan.
We are celebrating
Pero maliban sa citywide celebration, inaanyayahan din ang mga barangay na magdaos ng sariling aktibidad.
So we encourage the barangays, come up with programs for Family Day. Yung isang barangay, ang contest nila, family talent show, family sports.
Mm.
Tapos, as usual, there is a day, if not, if I'm not mistaken, September twenty-three, family dinner.
Tema ng selebrasyon ngayong taon ay Empowering Families, Empowering Tomorrow. Ron Maranan, R N G News.